Kalusugan Muna. Ito ang proyektong inilunsad ng pamahalaan ng lalawigan ng Tarlac kung saan dinaluhan ito ng mga senior citizens sa nasabing lalawigan. Layo nitong mabigyan ng tulong ang mga senior citizen para sa ikabubuti ng kanilang kalusugan. May report si Aida Tabamo.
Kalusugan Muna ay isa lamang sa mga proyektong inilulunsad ng pamahalaan ng lalawigan ng Tarlac at ang pagkalinga sa mga senior citizens. Pinangunahan ng chairman ng Committee on Health na si Board Member Christy Angeles ng Segundo Distrito ang pamimigay ng reading glasses sa mga senior citizens sa Barangay Panampunan, Lungsod ng Tarlac. Nasa 500 reading glasses ang naipamigay sa mga senior citizens. Sa record, nasa ika-54 na batch na ang pagkakaloob ng reading glasses sa mga mamamayang Tarlaqueño at tinatayang nasa 28,200 na ang kabuuang naipamahagi. Laking pasasalamat ng mga senior citizens sa gobyerno at kay Board Member Christy Angeles dahil sa walang sawang pagkalinga sa kanila. Anila, hindi lamang reading glasses ang kanilang natatanggap mula sa gobyerno, kundi maging ang iba pa nilang pangangailangan sa kanilang kalusugan. Iba't kay ni Tarlac, Aida Tabamo, Eagle News.